Ayun na mga kabayan, oh. Ang ating tuition fee. First sem natin, first sem. <laughs> Paru-paro daw yan, sabi ni Koreano. Isang mainit na tanghali sa inyo mga kabayan. Ah, ang init ngayon. Tayo maglinis muna dito, magkalaykay tayo. Ihanda natin yung pagtataniman ng ano. Ang tawag dyan, kalimutan ko na naman. Humihina na yata yung aking memorya. Tataniman ng pakwan. Meron tayong parang 7 pieces na pakwan ang natira doon. Ito, ayan. Magkalaykay tayo dito. Ayan na. Linisin natin to. Medyo mahirap magano ah. <clears throat> Ayan lang mga kabayan. Linisin natin yan. Kasi sa makalawa, Sabado, uulan. Tapos Lunes uulan ulit. Para transfer na natin yung ating ano, yung ating sitaw. Nagsisibulan na. Magaling tayo magpasibol ng ano, mga halaman ah. Ang problema naman, eh, mahina tayo sa ano, diskarte sa mga insekto. Ayan oh. Naubos yung ating ano, nagkabutas-butas yung ating kale. Pero wala na akong nakikitang uod. Ito na yata yung ating simula ng tuition fee sa pagpa-farming mga kabayan. O, ayan. Buti pa tong lettuce eh. Okay na okay eh. Oh. Oh. Nag-uumpisa na tayo mag ano. Uy, bakit may namatay yung ano nito oh. Kaya meron dito. Pisahin na lang natin. Baka may kung anong uod. Okay naman. Wala na ako nakikitang uod mga kabayan. Tapos kaninang umaga, nag-spray ako. Pambugaw lang. Palagay ko nababansot yung ating ano eh, okra eh. Ano. Tsaka ang pangit ng dahon. Bakit kaya? Marami pa tayong kakainin gulay bago tayo magtagumpay mga kabayan. Tapos sa inyo ano, yung unang sitaw na tinanim natin. Kita ba? Ayan, oh, ayan, ayan. Yun, oh. Tabi ng ating ampalaya.
Tayo magkakalaykay dito. Hindi natin lagay yung ano, pakwan. Kuhanin lang natin yung stand. Okay mga kabayan, simulan na natin. Ito ay para sa ano, para sa pakwan. Ayan o. Ito yung ginrass cutter ko. Medyo namomroblema tayo sa pagtatanim mga kabayan. Kulang pa tayo ng experience. Bakit tayo? Eh, magaling tayo magpatubo. Ang problema eh, dinadali tayo ng mga peste. Ito, binanatan ng uod. Tapos yung nasa apartment naman, binanatan ng kulisap. Uy, i-kable ah. Uy, kable talaga. Ang haba. Tanim lang ng tanim. Ito na siguro yung ating tuition fee. Uy. May wire oh. Hindi natin doon. Bakit kaya may ganito dito? Ito pa oh. Ay, ang dami. Anak na magputing. Ah, ito siguro yung bakod ni ano nung nakaraan. Yan. Ayos. Natin lagay yung pakwan. Pitong piraso. Ito. Yung ating outdoor garden at indoor garden, parehong binanatan ng ano, insekto. Ay nako, ang buhay. Marami pa tayong kailangang aralin. Ba, ang dami ano. May bakal, may bakal. Mahawiin lang naman natin to eh. Ayan. Hanggang dyan lang naman. Para lang maliwanag ang ano, pagtataniman natin. Hindi naman natin hukayin yan. Kung saan lang natin tatanim, doon lang natin huhukayin. Okay na.
For the pakwan. Tama-tama kasi bukas pwede ko nang itanim. Dadalhin ko na bukas ang ating possible na pakwan. Tapos pagtanim natin, uulan ng Sabado, uulan ng Lunes. Di less stress ang ating pakwan. Yan. Yan lang mga kabayan, oh. Oops, talaga meron, oh. Okay na yan. Para lang kita natin ng konti. Yung sa akin, puro uod yung kanya, wala man lang, oh. Bakit kaya ganun? Nasobrahan kaya sa fertilizer? Hindi pa tayo marunong. Kulang pa tayo ng diskarte. Pero ayos lang yun. Bukas na ako magdidilig. Sabay ng pagtatanim ng pakwan. Okay na yan. Grass cutter lang natin ng konti mga kabayan. Ay! Nagtatalsikan mga sa aking mga binti mga kabayan. Aray, aray. Aray. Wala tayo protection eh. Tama na yun. Okay na yun. Handa ko lang itong gagamitin natin para bukas. Uy, bato. Uy. Mahirap makapi. Ang laki ng bato. Kabayan, oh. Ayan na, may butas tayo para sa pakwan. Galing. Dito naman, puro ugat. Oh, bato pa rin. Ganito. Uy, yun oh. Mayaman sa bato ang Korea.
Dito, maugat to. Maugat na mabato. <laughs> Yaman. Mayaman, uy. Ayaw, ayaw. Medyo, yun oh. Lalaki ng bato eh. Uy. Come on, boy. Yun oh. Okay, isang bato. Oh, di may butas tayo sa pakwan, oh. Tanggalin natin yung ugat para hindi na tumubo. Umpisa na tayo mga kabayan mag tuition fee farming. Kasi marami na tayong nabibili dyan. Yung seedling, yung buto, mga buto. Tapos yung mga gamot, mga gagamitin natin pang spray. Laki ng ugat, oh. Simple lang. Dali agad. Apat. Oh, may ano naman dito. Oo. Ito lang. Mamaya ipakita ko rin sa inyo yung ano, yung napeste sa ating indoor garden. Grabe mga kabayan. Ang pangyari. Nangulot, nangulot. Nangulot ang ating ano, dahon ng sili. Yan, apat. Tapatan lang. Oops, laki na naman oh. Gaano kaya makatagal makarecover tong ating ano, kale. Bali ba, pwede na siyang ano no? Pwede na mag-harvest. Dapat pala sa unang senyalis pa lang ng butas, pinilian ko na ng uod. Kaya lang, pag malaki ang taniman na, ba, hindi na pwede pili-pili doon. Kailangan nun, gamot na, gamot.
Ay, yung binili na naman natin gamot, di naman tumalab. Sa uod. Sabi ni Koreano, ano daw yun? Okay lang daw yung uod. Okay. Kinakain nga yung dahon eh. Yung paru-paro daw ang ano, sanhi nun, sabi ni Koreano. Yan. Pitong butas lang. Eh, yun lang naman ang kailangan natin eh. Ito lang yung nabuhay sa ating pakwan, mga kabayan. Ayun oh, puro ugat. Hindi lang ugat. May mga bakal-bakal pa oh. Naku, delikado ito. Hilahin na. Hila, hila. Yun, no. Dito natin hilahin. Malalaglag yung ano sa lalim eh. Ito yung ano, ginamit na tawag doon. Yeah. Gamitin din natin. Lagay natin dito para may makapitan ng ating ano. Whew. Ito yung gamit ni Koreano ng ano. Nagtatanim siya ng nakaraang taon. Gamit niyan doon. Pinagtayuan ng ano, warehouse. Ang dami niyang tanim nun, tapos wala siyang nagawa. Nagtayo ng warehouse. Sinira yung tanim niya. Wala siyang magawa sa kuya niya. Nag-expand ang kuya niya ng ano, warehouse. Ayan. Ayos. Lalaki ng bato eh. Oh. Yeah! Hirap ihagis. Oh. Yan lang. Yan lang muna. Paspanin ko yan, ano, para diretsong may butas na. Ito. Ang asarol. Para hindi na tayo mahirapan. Bato-bato eh, oh. Ito pa, oh. Natin ng bato. Bakit kaya hindi makatayo ng ayos yung ating ano? Masyado malalambot yung ano niya. Stem. O sobra lang sa pataba. Ako. Ang laki.
Ano? Naku, ang dami bato nito ah. Ayun oh, laglag pa dun oh. Yan, okay na. Tapos mamaya pag-uwi ko, papakita ko naman sa inyo yung napeste. <clears throat> Napeste ng ating ano, kulisap. Ayan o. Yes lang natin. Dandahan natin ang ano, lagay. Yep. May instant bakod na tayo. Aray, aray. Tutusok ako. Yan o. Oops. Okay. <clears throat> Yes lang. Uy, sumabit mo. Yan o. Oh, yan. Okay. Ayan na mga kabayan oh. Ang ating tuition fee. First sem natin, first sem. <laughs> Paro-paro daw yan, sabi ni Koreano. Yung mga uod na tinanggal natin nung nakaraan. Sana makabawi. Laki ng damage eh, oh. Lalo na to, oh. Kalbong-kalbo. Pero inabunuhan ko na yan, tapos nag-spray ako. Mamaya pag uwi ko, pakita ko naman sa inyo yung ano, indoor garden natin. Yun oh. Parang pangit ng ano nangyari dyan. Ano nangyari sa'yo? Okray. Ayun oh. Tingnan nyo, kulay pula yung ano niya. Red okra. Sige mga kabayan. Hanggang dito na lang muna. Hindi naman tayo magdidilig ngayon. Oh. Tingnan mo yung kanya. Talagang maganda. Oops. Kita ko. Wait natin. Ano? Walang ka-problema. Ganda. Walang kabutas-butas. Daming bulaklak. Yan, hanggang dito na lang muna mga kabayan. Mamaya ulit. Pakita ko yung ating indoor garden.
Okay mga kabayan, pakita ko sa inyo yung damage ng ano, mga insekto dito sa ating ano. Yan oh, grabe. Focus, ang dami oh. Yan pa oh. Imbis na mamumulaklak siya, hindi siya nakapamulaklak. Nabulok yung mga bulaklak. Sprayan natin yan. Pero na-sprayan ko na yan. Oh. May mga natitira-tira pang konti eh. Ayun, oh, lagas ang bulaklak. Kainis.
Nag-umpisa na tayo mag-aral. Tuition, tuition. Pero naka-harvest naman tayo. I-wash out natin ng ano yan, tubig. Tapos ito yung ano, ating itatanim para bukas. Yan.
Pakwan.
Ayun oh, may mga buhay-buhay pang ano, insekto. Yan oh. Graveyard. Hindi sila maubos mga kabayan. Ano kaya magandang gawin din eh. Tapos itong ano natin isa, pipino. Nanganganib ang buhay. Kaya ang nagawa ko dyan. Ito pang wash out natin. Spray natin ng tubig. Yun lang mga kabayan. Okay, magsawang sumuporta sa Manalo Little Farm. Buhay Korea. Buhay Probinsya. Bye! Pahabol video lang mga kabayan eh, no? Winash out ko na ng ano, tubig. Grabe. Luminis-linis naman ng konti. Ayan, oh. Kita ba? Ayan. Ayan, natanggal na yung mga insekto. Nispray ko ng tubig. Gumanda-ganda naman ang itsura niya mga kabayan. Oops. Pati dito, ito yung malala eh. Yan, oh. Winash out na natin. Mukhang meron pa. Yun oh. Kita ko yun oh. Pero okay lang yan. At least eh, nahugasan natin yung mga dahon. Tapos ito yung binili kong ano. Pamatay talaga dyan ah. Pangkatay ng ano. Ano bang insekto to? Hindi ko alam eh. Pero kamukha. Tama-tama lang yung nasa picture. Yan lang ang ating pahabol video. Nagwas lang tayo ng ano, dahon nila.